Closing time mga kasari, ayan, binababa ko po, pinapasok ko po yung mga ila kong paninda na nasa labas. At eto na nga po, sinasarado ko na po ang aking sarisari store. So ganito po yung saraduhan ng aking sarisari store. Medyo mahal po ang roll up, kaya ganito lang muna pansamantala. Kapag medyo nasira-sira na to, saka na lang po papalitan ng roll up at kapag meron na rin pong ipon.
Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. <laughs> Gabi na mga kasari, so close na po yung aking sarisari store. Pero hindi pa po tayo matutulog. <laughs> Hindi po ibig sabihin na kapag close na yung sarisari store, mahihiga na tayo, papahinga na tayo, no? Pag sarisaristoreowner po tayo, kapag gabi na, pag close na po yung sarisari store is, kailangan pa po nating mag-replenish ng mga inumin, no? Para kinabukasan, malamig na. Pwede na ulit itinda, no? Tsaka, gumagawa po ako ng yelo. Okay? Pero yung yelo ko is hindi po siya, kunyari ginawa ko ngayong gabi, hindi siya matigas agad kinabukasan. So, sa susunod pa siya na araw, pwedeng ibenta na talagang matigas na, no? Meron, ano siya, meron na siyang yelo, pero kalahati pa lang. Diba? Kaso kapag pinilit po yun na ibenta, nakadikit yun, magkakadikit-dikit. Pag pinilit po yun na ibenta, mabubutas. So, sayang. Kaya talagang pinapatigas ko po lahat bago ko ibenta. Kaya, ngayon, bukas, ngayon ako gagawa, bukas, hindi pa siya pwedeng ibenta kasi kalahati pa lang yung matigas. So, gusto ko matigas na matigas. Kaya sa susunod na araw ko po siya ibebenta. Okay, yan. Yung mga soft drinks, yan, kailangan kong refillan tong ref.
So mga kasari, tinitingnan ko po kung ano yung mga wala, kung ano yung mga kukunin ko sa case, no? Kung ano yung mga kulang-kulang dito sa aking ref. At alam niyo ba mga kasari, hindi ko po talaga ipinapaubos yung laman ng ref na ito. Kailangan lagi po talagang may laman. So kapag ka nauubusan po ako ng maliliit na Pepsi, 8 ounce na Coke, 8 ounce na Royal, ayan, para mas mabilis po siyang lumamig, inilalagay ko muna siya sa freezer pag tanghali, no? Kasi pag tanghali po ay maraming bumibili ng soft drinks, nasa-short ako. Kasi nga medyo maliit tong ref namin, kaya ang ginagawa ko po is naglalagay na ako sa freezer. And then kapag medyo malamig-lamig na, saka po ililipat dito sa ref na to. Sa tanghali ko lang po yun ginagawa mga kasari, hindi ko po pwedeng gawin ng gabi kasi baka makalimutan ko at baka pumutok sa refrigerator, sa freezer yung mga bote, no? Kaya kailangan tanghali lang para maililipat ko siya sa chiller. Ay, wala po palang ilaw tong aking chiller mga kasari kasi napundi na po, hindi ko pa po napapalitan. At ito pong Chuckie na to, dalawang bundle pa pala ang meron dito sa akin. So tinitingnan ko po, chinecheck ko yung expiration date. So kung ano po yung malapit na ma-expired is yun po yung inuuna kong ilagay sa ref. First in, first out po tayo mga kasari para maiwasan po ang pagka-expired ng mga product. Pero dahil pareho po sila na expiration date at matagal pa pong ma-expired, so ayan. Pero yung isa lang muna yung nilagay ko.
So ayan, check, check. Bawat items, bawat product, bawat company, eh meron na po dito sa aking loob ng ref. At ang next na ginagawa ko po sa gabi, pagkasarado po ng aking sari-sari store is ayan, eto. Etong jug na to, nakikita nyo mga kasari. <laughs> Ayan, ito po yung gagawin kong yelo. So mineral po yung ginagamit kong tubig para sa aking yelo. Kaya ang bentahan ko po nito is 5 pesos. At 20 pesos po ang refill ng isang jug na ganito pong size. So ayan, gawa-gawa muna ng yelo si Inday. Sana lang ganito rin ako kabilis gumalaw sa totoong buhay. Para lahat ng gawain ay matapos sa isang araw. Eh kaso hindi, dahil sa sobrang daming gawain, no? Hindi po talaga kaya tapusin sa isang araw lahat-lahat mga kasari kasi tayo po ay tindera na at nanay pa. Ayan mga kasari, nakatapos na po ako ng 10 pieces. So ito po yung first batch na nagawa ko ng aking yelo. 10 pieces po ito mga kasari at ang bentahan ko po isa is 5 pesos. So yan mga kasari, sa paggawa ko po pala ng yelo, eh pinapabusog ko po ito, no? Binubusog ba? Yung ano, medyo, medyo mataba-taba. <laughs> Kasi mas gusto po ng mga customer ay yung mataba kaysa sa hindi nakaumbok. Yung hindi nakaumbok ay medyo naiiwan. Pinipili po nila yung mga nakakaumbok, pero nabebenta pa rin. So yan mga kasari, ito po yung last batch ng paggawa ko po ng yelo is 5 pieces, no? Ayan, konti na lang po yung natira sa isang jug po na ito. So, ang lahat po nung nagawa kong yelo is 25 pieces po sa isang jug, no? Yung isang galon, no, na ganitong size po. Okay, 20 pesos po yung puhunan ng isang ganitong galon. So, ang total po lahat ng aking yelo is 125 pesos kasi 25 pieces po yun and then 5 each ko pong binebenta. No, 125 pesos at ang puhunan po rito sa isang galon is 20 pesos. And then yung ice bag po is 23 pesos. So hindi ko naman po nauubos lahat ng ice bag. So meron pa po akong gagamitin para sa susunod na araw. So ayan yung aking mga yelo. Ito po. Ayan, hinati ko po yan. Meron po itong harang para sa aking mga ice cream.
So yan mga kasari, it's time na po para magpahinga na rin, no? Kasi 11 o'clock na rin po ng gabi. Kaya magpahinga rin tayo para bukas magkaroon po tayo ng lakas, no? Sa pagtitinda para sa buong maghapon ulit na pagtitinda. Okay? Ganito po talaga kapag po meron tayong sari-sari store is kailangan po talaga natin ng doble-dobleng effort, no? Kailangan meron po tayong, kailangan talagang masipag po tayo, no? Masipag, tiyaga at diskarte at pagiging masinop sa pera. Yan, yung apat po na yan ang kailangan po natin kung tayo po ay isang sari-sari store owner para lumago po ang ating sari-sari store. So yan, no? 11 o'clock na. So bukas naman yung iba. Kung hindi ko man Ayan, marami po talaga akong hindi natapos ngayon. So, bukas ko na lang ipagpapatuloy. <laughs> Okay? So, kailangan na natin magpahinga, pahinga para magkaroon po tayo ulit ng lakas para bukas. Okay? So, hanggang dito na lamang po. Thank you for watching. Bye-bye. Happy selling. <laughs> God bless.